And some are friends and some are foes. Some have some while some have more.
Ang bunso ng mga Magalona. Alam mo ba kapatid na trending ngayon ang isang episode ni Boss Toyo sa kanyang channel na Pinoy Pawn Star kung saan may di kilalang tao ang pumunta sa kanya at nagbenta ng damit ni Francis M. At ito ay may pirma na nagmula sa King of Rap ng Pilipinas. Pero teka, sino nga ba talaga muna si Francis M? Francis Michael Durango Magalona o mas kilala natin bilang isang Francis M. Ipinanganak noong October 4, 1964 sa Mandaluyong. Siya ay isang Filipino rapper, singer, songwriter, entrepreneur, actor, and television personalities. At siya lang naman ang kinikilalang ama ng rap dito sa Pilipinas. Noon pa man kapatid, si Francis M ay nagsumikap maabot ang kanyang pangarap. Sa pagtatrabaho niya dito, siya ay sumikat at nakilala bilang isang tanyag na rapper. Ang taong ito ay sadyang napakasikat talaga. Marami ang mga umiidolo sa kanya. Ultimo ako ay nakikinig ng mga awitin ni Francis M. Nakapaglabas din siya ng mga kanta tulad ng Kaleidoscope, Mga Kababayan, Cold Summer Night at nag-perform din sa kantang Bagsakan kasama sila Chito Miranda at Gloc 9. Sa pag-angat ng kanyang karera, isang sakit naman ang tumama sa kanya, sakit na walang lunas. Nagkaroon si Francis M ng kanser. Nakipaglaban siya dito ng mahabang panahon hanggang March 6, 2009, binawian siya ng buhay. Napakasakit ng dinanas ni Francis M, isang leukemia o sakit sa dugo. Nakipaglaban man siya ng matagal na panahon, hindi naman siya nanalo dito. Pero meron siyang iniwang isang sanggol na ngayon ay dalaga na at kuhang-kuha ang mukha ng mga Magalona, pati ang pagrarap nito at mga pagpinta ay na-adapt ng kanyang anak. Sa bagong episode na inilabas ni Boss Toyo ay may dalawang babae ang pumunta sa kanyang store para magbenta ng damit. Nagulat si Boss Toyo nang buksan ito dahil ito ay damit ni Francis M bago siya mamatay at may kasama itong mga pirma na nagmula pa sa King of Rap ng Pilipinas. Agad tinanong ni Boss Toyo kung saan ito galing at dito lumabas na nagkaroon ng relasyon si Francis M at Abigail noong mga panahon na yon. Noong pumunta si Abby sa Eat Bulaga, hiningi daw umano ni Francis M ang number nito at dito ay nagkaroon sila ng conversation at humantong sa pagkakaroon nila ng relasyon. Sa pagdaan ng mga panahon, sila ay nagkaanak at pinangalanan ni Francis M hango sa kanilang mga pangalan na Gail Francesca o Abigail at Francis.
Ang jersey na makikita mo ay sinuot ni Francis M para kay Abigail dahil kung sakaling mamiss niya ito, ang gagawin lamang ni Abigail ay isuot ang damit o di naman kaya yakapin ang damit. Noong mga panahong yon, buntis si Abigail at si Francis M naman ay sobrang busy sa kanyang trabaho. Samot-saring event ang kanyang pinupuntahan o dinadaluhan. Kaya't bilang sukli at hindi siya mamiss ni Abigail, binigyan niya ito ng damit na magpapaalala na nasa tabi niya lang ito palagi. Yun pala, ito na rin yung huling gamit ni Francis M na mayayakap niya dahil matapos niyan nagkasakit si Francis M ng kanser. Ang damit na ito ay ang huling habilin niya kay Abigail. So ayun na nga, mabalik tayo sa realidad. 2023 na at ngayon malaki na ang anak ni Francis M. Makikita na kamukhang kamukha ito ng kanyang ama. Marami ang nagulat, marami ang nagtaasan ng kilay. Kahit ako, noong mapanood ko ito hindi ako makapaniwala dahil may bunso pa pala ang mga Magalona. Hindi ko sure na siya ang bunso pero siya kasi yung pinakahuling nakilala sa mga Magalona. Ano kaya ang magiging reaksyon ng media o di naman kaya ng ibang mga kapatid na Magalona dahil ayon kay Abigail, higit 15 years silang nanahimik at ngayon na lamang sila nagsalita at lumabas sa media. Abangan natin ang mga maaari pang mangyari. So i-update ko kayo sa mga susunod na araw. This is Win YT. Maraming maraming salamat sa panonood mo. I'm out.